Hello, isang mapagpalang panahon. Ito po ang ating mga koleksyon, no? Mga nakuha natin sa loob ng uh, dalawang lakaran sa pagkalap uh, mga gamit, no? Ito po ang tinatawag po na taguliwas na baging, isang uri ng tagusan na ang kanyang paglusot ay pumupulupot na tulad ng sa ahas, no? So ito po yung nagagamit ng mga antingero, sa mga tumatangkilik nito sa kakayanan sa pagtago laban sa mga Uh, masasamang tangka, laban sa masasamang tao o sa mga taong may masamang balak sa iyo, no? So yan po ang kanyang gamit. So kung nakikita nyo, may malaki, may maliit. So ito po ay pangdisenyo. Siyempre, pang-design sa altar na nakakatulong din sa iyo. At pangalawa, kung ay maliliit, ay pwede po siyang gawing baston. Kaya ganyan po ang pag-cut namin, no? At meron din mga extension, uh, mahaba, kasi pag gusto ng kumuha na kanyang i-design sa kanyang altar, ay pwede niya itong gamitin, yung extension na baging, no? At yan din ay pwedeng kunan kung gagawa ka ng langis o gagawa ka ng pangdepensa. Siyempre, dito ka kumuha sa lumabas, no? Mula dito sa lumabas nito sa dulo. Yan, isang mapagpalang panahon. Ito po ang kaalaman ng isang uh, simpleng antingero. Hmm. Ito'y pinagmanahan pa natin ang kaalaman sa mga ninuno natin at sa mga nakaturo sa ating mga banal at kasama na yung mga hindi nakikita. Isang mapagpalang panahon, itong tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. At ito ang tinatawag na taguliwas na baging. Yan.